Kaibigan, napansin mo na ba? Sa panahon ngayon, madali na magtanong. Isang type lang sa ating mga gadget at may sagot na agad. Subukan nating itanong sa isang A I, bigyan mo ako ng libangan. Simple, di ba? Ngunit ang sagot ay maaring napakalawak. Sasabihin nito, subukan mo ang pagpipinta, pagbabasa, o paghahalaman. Masyadong pangkalahatan ang mga ito. Hindi nito alam kung ano ang iyong gusto, kung saan ka nakatira, o kung ano ang iyong budget. Ang simpleng tanong ay nagbibigay ng simpleng sagot. Dito natin makikita ang kahalagahan ng pagiging malinaw. Ang teknolohiya ay isang matalinong kaibigan, pero kailangan pa rin natin itong gabayan. Upang makakuha ng mas magandang sagot, kailangan nating maging tiyak. Halimbawa, imbes na bigyan mo ako ng libangan, subukan mong sabihin, maghanap ka ng libangan na hindi magastos, pwedeng gawin sa loob ng bahay, at nakakatulong sa pag-relax pagkatapos ng trabaho. Wow! Iba na ang usapan, di ba? Mas malinaw ang tanong, kaya mas tiyak din ang sagot na maibibigay ng A I. Maari nitong imungkahi ang pagsusulat ng journal, pag-aral ng calligraphy gamit ang mga simpleng materyales, o kaya naman ay paggawa ng origami. Ang pagiging detalyado sa ating mga tanong ay parang pagbibigay ng mapa sa ating kausap. Tinutulungan natin ang A I na tulungan tayo. Mahalaga rin ang pasensya sa pakikipag-ugnayan sa teknolohiya. Minsan, hindi pa rin perpekto ang sagot na makukuha natin. Huwag tayong mainip. Ang A I, tulad ng ChatGPT, ay isang programa na patuloy na natututo. Hindi ito tao na may sariling karanasan o damdamin. Ito ay isang tool na sumusunod lamang sa mga utos na ibinibigay natin. Kung hindi mo nagustuhan ang unang sagot, subukan mong baguhin ang iyong tanong. Mag-eksperimento ka. Ang pakikipag-usap sa A I ay isang proseso ng pagtuklas, hindi lang para sa A I, kundi para na rin sa ating sarili. Sa bawat tanong, mas nakikilala natin kung ano talaga ang ating hinahanap. Tandaan natin, ang A I ay isang katuwang, hindi kapalit ng tunay na koneksyon. Ang mga mungkahi nito ay batay sa datos na mayroon ito. Ngunit ang tunay na karanasan at payo ay madalas nating makukuha mula sa mga kaibigan, pamilya o mga komunidad na may kaparehong interes. Gamitin natin ang A I bilang panimulang hakbang. Ito ang ating matanglawin sa digital na mundo, isang gabay na magbibigay sa atin ng mga ideya. Pagkatapos, tayo na ang kikilos, magtatanong sa mga totoong tao, at bubuo ng mga tunay na ugnayan. Ang teknolohiya ay tulay, hindi destinasyon. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga libangan. Ang paghahanap ng tamang libangan ay isang personal na paglalakbay. Ito ay hindi karera, walang tama o mali. Ang mahalaga ay mahanap mo ang isang bagay na nagpapasaya sa iyo at nagbibigay ng bagong sigla. Maraming pagpipilian. Kung mahilig ka sa kalikasan, nariyan ang pag-akyat ng bundok o hiking. Kung mas gusto mo sa loob ng bahay, pwedeng subukan ang pagluluto ng mga bagong recipe o pag-aaral tumugtog ng gitara.
Mayroon ding mga libangan na nakakatulong sa komunidad, tulad ng pagvo-volunteer. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang ganda at aral na hatid. Paano ba magsimula? Ang unang hakbang ay ang pagiging bukas. Huwag matakot sumubok ng mga bagong bagay. Magsimula sa maliliit na hakbang. Kung gusto mong magpinta, hindi mo kailangang bumili agad ng mamahaling canvas at pintura. Maaari kang magsimula sa lapis at papel. Kung gusto mong mag-ehersisyo, hindi kailangang mag-enroll agad sa gym. Pwede kang maglakad-lakad muna sa inyong lugar. Ang mahalaga ay umpisahan mo. Ang paglalakbay ng isang libong milya ay nagsisimula sa isang hakbang, di ba? Ang pagtuklas ng libangan ay isang adventure na puno ng saya. Ano naman ang mga kagamitan na kailangan? Depende ito sa napili mong libangan. Ang maganda sa panahon ngayon, madali nang maghanap ng impormasyon. Pwede mong tanungin ang A I, ano ang mga pangunahing kagamitan para sa isang baguhan sa paghahalaman? Bigyan ka nito ng listahan tulad ng paso, luputo at maliit na pala. Ngunit huwag kang mag-alala kung hindi mo kayang bilhin lahat agad. Maging malikhain, maraming pwedeng i-recycle. Ang mga lumang bote ay pwedeng gawing paso. Ang mahalaga ay ang iyong dedikasyon at pagmamahal sa iyong ginagawa. Ang pagtuklas ng libangan ay isang paraan din ng pagkilala sa sarili. Sa proseso, malalaman mo kung ano ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng enerhiya at kung ano ang hindi. Baka matuklasan mo na mas gusto mo pala ang mga tahimik na gawain kaysa sa mga magugulo. O baka naman mahanap mo ang isang talento na hindi mo alam na mayroon pala. Huwag kang matakot kung sa simula ay hindi mo pa alam kung ano ang gusto mo. Ang paghahanap mismo ay isang masayang bahagi ng proseso. Mag-explore ka, kaibigan. Ang mundo ay puno ng mga posibilidad na naghihintay lang na iyong matuklasan. Ang pagkakaroon ng libangan ay higit pa sa pampalipas oras. Ito ay isang mahalagang kasangkapan para sa ating personal na pag-unlad. Isipin mo na lang, kapag nag-aral ka ng bagong skill, tulad ng pagtugtog ng instrumento, hinahasa mo ang iyong pasensya at disiplina. Bawat maling nota ay isang aral. Bawat tamang tugtog ay isang tagumpay. Ang mga maliliit na tagumpay na ito ay nagpapalakas ng ating self-confidence. Unti-unti, nasasanay ang ating isip na harapin ang mga hamon hindi lang sa ating libangan, kundi pati na rin sa ating buhay. Ang bawat skill na natututunan ay nagiging sandata natin sa araw-araw. Bukod sa skills, malaki rin ang naitutulong ng mga libangan sa ating mental health. Sa isang mundong puno ng stress at mabilis na takbo ng buhay, ang libangan ay nagsisilbing ating pahinga. Ito ang ating me time. Kapag ikaw ay naghahalaman, nakatuon ang iyong isip sa pag-aalaga ng isang buhay na bagay. Nakakalimutan mo panandalian ang iyong mga problema. Ang prosesong ito ay isang uri ng meditation. Nagbibigay ito ng kapayapaan sa isip at binabawasan ang anxiety. Ang pag-aalaga sa isang libangan ay pag-aalaga na rin sa iyong sariling kalusugan ng isip.
Ating tuklasin ang hiwaga nito. Ako mismo ay maraming natutunan sa aking mga libangan at sa paggamit ng teknolohiya. Noong una, sinubukan kong mag-aral magluto gamit lang ang mga video online. Minsan, sumasablay. Pero hindi ako sumuko. Ginamit ko ang A I para magtanong ng mga specific na bagay, tulad ng bakit hindi umaalsa ang tinapay ko, at nakakuha ako ng mga posibleng dahilan. Natutunan kong ang pagkabigo ay bahagi ng pagkatuto. Ang bawat sunog na tinapay ay nagturo sa akin na maging mas maingat at mas mapagpasensya. Ang kombinasyon ng teknolohiya at sariling sikap ay isang mabisang paraan para matuto. Ang paglago ay isang patuloy na proseso. Ang iyong libangan ay maaaring magbago sa paglipas ng panahon at okay lang iyon. Baka ngayon ay hilig mo ang pagbibisikleta, pero sa susunod na taon ay mas gusto mo ng magbasa ng libro. Ang mahalaga ay nananatili kang bukas sa pagbabago at paglago. Ang bawat libangan ay nag-iiwan ng aral at masasayang alaala. Ito ay nagpapayaman sa ating karanasan at nagpapalawak ng ating pananaw sa buhay. Huwag nating limitahan ang ating sarili. Ang buhay ay isang malaking classroom at ang mga libangan ang ating mga masasayang subject. Ang pinakamahalagang payo na maibibigay ko ay ito: maging bukas sa mga bagong karanasan. Huwag mong sabihin na, hindi ko kaya yan o hindi para sa akin yan nang hindi mo pa sinusubukan. Maraming nakatagong talento at kasiyahan sa mga bagay na hindi pa natin nararanasan. Ang takot na magkamali ang madalas na pumipigil sa atin. Ngunit tandaan, walang perpekto sa unang subok. Ang pagiging isang baguhan o newbie ay isang magandang pagkakataon para matuto ng walang pressure. Maging mabait ka sa iyong sarili. Pagtawanan mo ang iyong mga pagkakamali at ipagdiwang ang bawat maliit na pag-unlad. Isipin mo ang bawat pagsubok bilang isang adventure. Kung susubukan mo ang pagpipinta at hindi maging maganda ang resulta, hindi iyon kabiguan. Isa iyong karanasan. Natutunan mo kung paano humawak ng brush at kung paano maghalo ng mga kulay. Ang kaalaman na iyan ay mananatili sa iyo. Sa susunod na subok, mas magiging handa ka na. Ang paglalakbay sa pagkatuto ay hindi isang tuwid na linya. Ito ay may mga liko-liko, may mga pataas at pababa. Ang mahalaga ay nagpapatuloy ka at nag-enjoy sa bawat sandali ng proseso. Ang saya ay nasa paglalakbay, hindi lang sa destinasyon. Kaya huwag kang matakot magtanong. Maging mausisa ka tulad ng isang siyentista. Magtanong ka sa A I, sa iyong mga kaibigan, sa mga libro. Kapag mas marami kang tanong, mas marami kang matututunan. Maging mapagpasensya ka sa iyong sarili at sa teknolohiyang ginagamit mo. Ang pag-unawa at pasensya ay susi sa mas malalim na kaalaman. At higit sa lahat, i-enjoy mo ang proseso. Ang pagtuklas ng iyong mga isang regalo na ikaw mismo ang nagbibigay sa iyong sarili. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa iyong pagkatao. Ito ang ating adventure para sa araw na ito.
Naway maging inspirasyon ito sa iyo na simulan ang iyong sariling paglalakbay sa paghahanap ng libangan. Tandaan, ang mundo ay puno ng kaalaman at kamangha-manghang bagay na naghihintay lang na ating tuklasin. Gamitin natin ang teknolohiya bilang gabay, pero laging tatandaan na ang tunay na mahika ay nangyayari kapag tayo na mismo ang kumikilos, sumusubok at natututo. Hanggang sa susunod nating paglalakbay sa kaalaman, kaibigan.